What's up, guys? Very trending ngayon, guys, yung kay Vice Ganda, yung concert niya. Maraming nagalit, mostly mga DDS. Ayan, mag-opinion tayo dito, guys. Napanood ko naman yung concert, hindi pula pero may mga nag-vlog. Nakikita ko naman dito, guys, hindi lang naman Dilaw, DDS ang kasama dun sa mga show niya, yung mga nabanggit niya. Kasama pa nga dun yung Pinklawan, yung BBM, si Digong, si BBM, si Leni, meron pa nga dun SS. Halos lahat naman tinira niya, guys, eh. Kaya para sa akin fair lang rin naman yung show niya. Doon lang mostly pumokus sa yung jet ski. Yan, yun, yung mga ganun kasi, guys, mga ano na lang yan, entertainment na lang yan. Kasi nangyari na rin naman yan, matagal na yan eh, yung sinasabi niyang jet ski, matagal na yan na napangako ni Digong. Pero wala na yun sa atin, 2016 pa yun. Siguro napakahina na lang ng tao kung maniniwala pa dun sa pangako ni Digong na jet ski. Kaya parang ginawa na lang joke yun. Diba? Tapos yung iba, sinabi niya West Philippine Sea, unlimited water cannon, diba? Yung binobomba tayo ng China ng tubig. Ayan. Mostly iba naman ng totoo, kaso ginawa na lang entertainment. Ginawa na lang ano. Kasi wala na tayong magagawa eh. Nandyan eh. Yan ang kuwan ko. At saka para sa akin fair naman, lahat tinira niya. Di ba tinira niya rin si BBM, yung ngiwing-ngiwingin, ginanon-ganon pa nga niya si ano, yung parody. Di ba? Kung iba-ibang loyalist magagalit rin sa kanya kasi, di ba? Kaso hindi naman nagalit kasi general issue na yan kasi ng Pilipinas, guys eh, yung mga ganyan politics. Hindi na bago yan eh. Siguro kung pikunin ka na lang, pwede. Diba? Tapos ina non grata, persona non grata raw siya sa Davao. Para sa akin, para saan? Pag-aari nyo ba yung Davao, ganon? Diba? Eh paano pala kung hindi Duterte ang nakaupo sa Davao? Diba? Pangit, kasi alam mo, yung buong Pilipinas, pag-aari natin lahat yan. Walang pwedeng umari niya na mga sikat na politiko, wala. Hindi nyo yan teritoryo, teritoryo yan ng buong Pilipinas. Diba? Once na naging Pilipino ka, kahit kapiranggot na lupa na kaya paikot ng Pilipinas, sa'yo yan.
Sa'yo yan. Kaya nga bawat Pilipino, pag-aari mo yan. Diba? Lahat yan, kahit siguro nga yung private o public o government na lupa, lahat yan para sa Pilipino yan. Kaya lang naman nagiging private yan kasi nagbabayad talaga yung mga private. Binibili nila yung lupa. Diba? Pero kahit nabili nila yun, nagbubuwis pa rin sila. Kung hindi sila magbuwis, pwedeng ibalik yan sa gobyerno. Ganun naman yan, guys. Tapos, ano pa bang marere ako doon? Maraming DDS nagagalit sa kanya na lahat raw yung mga in-endorse na company ni Vice, parang wag tangkilikin. Yung McDo o ano, marami pa. Marami akong nakikita sa vlog. Pangit na pag-uugali yan. Pangit, guys. Kasi wala naman kinalaman yung McDo doon eh. Di ba kung ako may-ari ng McDo, o di ba ang McDo pag-aari ng ano yan, American brand yan eh. Wala naman silang kinalaman doon sa show. Di ba bakit pag-iinitan sila? Di ba? Eh, wala na raw pakain sa kanila. Pangit na ugali ng Pilipino yan. Kung yung personal ka lang doon sa kabilang tao, doon lang. Huwag mo nang idamay yung mga McDo. Kawawa naman eh. Yung McDo, nagnenegosyo lang siya para mabuhay. Yung alam niyo naman, mga worker ng McDo, mga Pilipino rin. So, mawawalan sila ng kita. Di ba yan ang pangit na ugali ng Pilipino na pwedeng baguhin natin. Di ba? Huwag ganon. Huwag ganon. Di naman kasalanan ng McDo. Actually nga, yung mga ganyang company, sila pa nga lugi dyan eh. Di ba? Sila ang lugi kasi sila ang nagbabayad kay Vice ng ano, talent eh. Kinuha lang nila si Vice para mag-talent o mag-model, mag-endorse. Pero may bayad yun, hindi libre yun. Diba? Sugal na lang yun kung uunlad yung McDo o hindi. Kasi ang once na nagpa-promo ka ng isang produkto mo, isusugal mo yung sarili mo kung magkiklik ba yung produkto mo o hindi. Pero babayaran mo yung talent. So talo ka pa rin doon. Kaya hindi kasalanan ano, hindi kasalanan ng McDo yung kinuha nilang ano, talent na may issue. Wala na sila doon. Dapat ganun ang Pilipino. Huwag natin kawawain yung company na wala namang kinalaman. Yun lang masasabi ko guys about sa trending na Vice Ganda Show. Yun lang, bye-bye.